Kay na Jiro at Lizelle, alam natin na ang papel ni na Jesus at Maria sa Daan ng Krus, pero gaano ka-special naman itong magiging pagganap nyo ngayon? Unahin natin si Lizelle muna. Sige.
Ayun. So, being a Mary na ipoportray as a Daan ng Krus, very special po itong play na ito kasi kami ay mga talagang hinubog ng teatro at talagang kami ay mga bago-bago pa. So, hinubog kami. There's a lot of workshops and trainings that talagang pinush namin at talagang ginawa po namin, practice po namin. So, ayun po. It is very special.
Oo, at saka kumbaga, eh, talagang sobrang special siya kasi a-acting kayo or magpe-perform kayo sa harap ng maraming tao during this Holy Week. Si Jiro, ang pagiging Jesus, all eyes sa'yo. How are you preparing sa gaano ka-special itong pagganap mo bilang Jesus?
Ano, para sa akin gano'n din po, very special din po kasi yung Jesus talagang pinaghandaan ko po talaga. Na kahit ganito lang po ako, kahit bata pa po ako, inisip ko na kaya ko po talagang i-act sa maraming tao.
Naku, kaabang-abang ah.
Yun lang po.
Ilang taon ba kayo? Mga ilang taon na kayo?
13 po.
13 lang.
19.
Grabe, 13 <laughs> years old. Okay. So, paano nyo nasisingit yung pag-acting at yung pagpa-practice, pagre-rehearse sa pag-aaral ninyo?
Ako po, for me, it's talagang time management po. Time management. And yung mga workshops and trainings naman po namin is every Sunday. So, kaya naman po siyang i-manage ng time and manage naman po with school activities.
Si Jiro, ano pa to, high school.
Gano'n din po, time management kasi tuwing weekend naman po kami nagpa-practice, so wala pong pasok.
So, paano kayo naghahanda na lang, kayong dalawa? Siyempre sa mga performance, na, I mean dito sa big event this coming Friday na. Lizelle.
Ako po, nagpe-prepare po talaga ako emotionally and physically kasi as a Mama Mary, kailangan ng presence talaga, presence of mind. And at the same time, emotional kasi kailangan very emotional si Mama Mary doon. So, this past few days, this past few weeks talagang nakafocus po talaga ako kung paano ko talaga ipoportray si Mama Mary sa maraming tao and paano yung kanyang Emotions, kung paano niya mailalabas yung emotions niya.
Opo. Oo.
So, ayun po, nag-focus ako sa more emotions.
Kahit walang linya si Mama Mary, maantig ka sa kanya.
More iyak po.
How about si Jesus, nagaganap na Jesus, si Jiro?
Yes po.
How are you preparing lang?
Yung ano po, yung pagpe-prepare ko po siguro yung ano, paulit-ulit po na pagbabasa ng script then panonood po ng Passion of the Christ.
Tama.
Para ano, dagdag action na rin po and adlib.
Oo, para mas maano ka, no? Mas madala. Oo, sige. Lipat muna ako sa director ninyo, kay Direk Grace. Ayan, Direk Grace, good morning. Itanong ko na lang din sa'yo, no? Ikaw, paano ka naghahanda? Siyempre, babata din ng mga cast members mo dyan. Gaano karami tong hawak mong cast in the first place?
Good morning po. Bali, estimated of 30 kids po yung yes po, naghahanda.
30! Hirap! How are you handling those teenagers, those kids? Hindi biro ha, ang mag-handle ho ng ganitong klaseng performance. At ikaw, medyo bata ka pa rin. Ilang taon ka na?
27 na po actually, nagwo-work na po.
Bata pa rin. Mm.
<laughs> Yes, at the same time, yes po.
O paano mo lang hinahandle?
It's really challenging po talaga kasi nga ginajuggle ko din po yung from work ko din po and then from other activities ko, from my life po. Then at the same time, syempre, hindi dapat nawawala si Lord every Sunday.
Amen.
So ito po talaga is simula bata pa lang ako, nasa Teatro Ebanghelyo na po talaga ako. And from that point, nakikita ko po kasi yung willingness ng mga batang mag-serve in a way na hindi lang siya puro worship, but at the same time, they can do acting, they can do singing, they can do dancing. Yan, ganun po kasi marami tayong way how we praise Lord. So, itong mga bata naman po, willing naman po sila. And tinanong naman po namin sila first hand from doing workshops, from asking them consent sa mga parents nila if okay ba yung kids nila to join the Teatro Ebanghelyo. Parang na-heads upan na din naman na po namin sila.
Oo.
<laughs>
Nako, kaabang-abang. Pero ikaw bilang direktor, anong gusto mong tumatak sa mga manonood nito at makakapanood ng inyong performance sa darating na Biyernes? Direk Grace.
Ang gusto ko pong tumatak sa kanila talaga is yung sakripisyo ni Lord. In terms of gaano kami kabata, kaya po namin i-portray yung sacrifice ng Panginoon natin, si Jesus, sa atin, paano niya tayo nailigtas sa mga ginawa niya po para sa atin. Ganun po. Yung in a way namin, in a smallest way namin ng pagtatanghal, at least maramdaman nila yung sakripisyo na ginawa ng Panginoon para sa atin.
Oo, yung oras lamang na inilalaan nyo dito, malaking sakripisyo na yun. Direk Grace, no? Sige, lipat lang ako sa organization president ng Teatro Ebanghelyo, si Manolo. Good morning, Manolo, sir. Ilang years na ba na ini-stage nyo itong Daan ng Krus?
Good morning po.
At ano ba ang pinaka-goal din ninyo sa pagsasadula na ang Daan ng Krus this year?
Ayun po. So, based po sa pagkakaalam ko, nag-start po siya by 2006. Then, ang pinaka-goal po talaga namin ay ipadama yung pagmamahal ni Kristo at yung pagsasakripisyo niya sa bawat pamamanata po. So, yun po.
Oo. O iyan, syempre, ilang years na rin yan, di ba? Paano nyo naman medyo paano nyo china-challenge yung sarili ninyo na this year will be better kahit papano? Nako, nawala yata si Manolo. O sige, Direk Grace, ay, nandiyan ba si Manolo?
I'm sorry po.
Sir? Can you hear us? Ayan, nawala lang, nag-freeze na ng konti.
Hello po. Ayan po.
Ayan, paano nyo lang ginagawang kakaiba or paano nyo pinaka ini-improve, no, kada taon? Or this year in particular, itong inyong Daan ng Krus performance compared to the past years na ginagawa ninyo ito?
Ayan. So, ngayon po, mas nag-i-engage na rin po kami sa social media. So, ginagamit naman po namin yung social media sa pag-promote po at the same time, paghikayat po sa mga kabataan na sumali ng Teatro Ebanghelyo. Hindi lamang po sa buong Fairview, but po sa iba po pong areas po ng Quezon City. Yan po. So, yun po. Nag-i-initiate na po kami doon po sa social media.
Wow, ibig sabihin mas lumalawak, mas lumalaki na ang inyong mga kumbaga nakakasama dito sa ganitong gawain, no? Tama ba, Manolo?
Yes po.
Oy, nakakatuwa naman.
Yes po.
Sige nga, please do invite, no, everyone dito sa inyong magiging play sa Good Friday, sir.
Ayan po. Sa mga gusto pong manood, kita-kits po tayo sa March 29, 4 a.m. po sa Good Shepherd. So magsisimula po yung procession po sa mismong cathedral po natin. Ayan po. Salamat.
O baka may gusto idagdag pa sina Lizelle.
Ayun po. So talagang panoorin niyo po yung play namin ng Daan ng Krus. Yun, para ma-feel niyo kung ano talaga yung naging sacrifices ni Jesus para sa atin. And we're inviting you.
Jiro.
Hello, gusto ko lang po sabihin na yung pag-invite po namin manood sa inyo is hindi po sapilitan. Kung di niyo po kaya gumising ng madaling araw, okay lang po. Pero kung manonood po kayo, mas okay.
Mas okay. Ayun. <laughs> And of course, Direk Grace.
Inaanyayahan po namin ng lahat para sumama sa amin, hindi lang manood pati manampalataya para kay Jesus.
Tama.
Dahil ito din naman ang ating way para maramdaman natin ang sakripisyong at pagmamahal na binigay niya para sa atin.
Amen.